dali lang po yan. Ibalik natin at tumupad dun sa kasunduan ng panahon ng dating presidente na pagkain at tubig ang ibibigay sa mga tao sa Sierra Madre. Tanggapin ang katotohanan kung kaya ba nating labanan ng China o hindi. Dahil kung talaga naman hindi nating kaya labanan ng China at tayo aasa sa Estados Unidos. Ano nangyari? Nasaan si Uncle Sam? Sige nga yung mga, ma mga ma maka-amerikano nasa ng iron clad support ni Uncle Sam. Sige nga. oh, sige, magsalita kayo ngayon. Secretary, uh, um, ang pangalan nito, Gibo. oh, ang tindi ng paniniwala nyo sa Amerika. Nasaan sila ngayon? oh, bakit walang ginagawa? O, oh, di ba? Nasaan na Security Council? Kaibigan ko, Secretary Anyo. Nasaan ngayon ang mga defenders ninyong mga Amerikano? Bakit walang ginagawa? Bakit? Ayaw nila ng gulo sa China. Bakit kayo nakikigulo ngayon? Madali lang po yan. Ibalik natin at tumupad dun sa kasunduan ng panahon ng dating presidente na pagkain ng tubig ang ibibigay sa mga tao sa Sierra Madre. Walang gulo kung ganun. Pero kapag sumuway tayo, doon sa sinabi ng China na bawal talaga ang pagbadala ng mga construction materials, mangyayari po yan. Iwa-water canon ka kayo ng water canon. Ang feeling ko, gusto nyo iwater canon ka kayo para magmukhang kawawang Pilipinas, magalit ang mga Pilipino, at maging dahilan para nga humingi ng saklolo sa Amerika. Naku, pabilisin nyo na. Sige, girahin nyo na ang China nang matapos na. Nang makita nyo kung anong epekto ng gera sa Pilipinas na hindi naman kayo sasaklolohan ng Amerikano. Ano ba naman kailangan pang gawin para maipasok sa isipan ninyo ng mga Amerikano hindi makikigera kung wala silang pang na interes? Anong pakialam nila sa Sierra Madre? Anong pakialam nila sa Ayungin Sol? May pagkakapirahan ba sila dyan? Kung ito'y nangyari pa dyan sa Reed Bank ng Milangnis, interesado pa sila dahil po pwedeng Texaco ang kumaanap ng langis dyan o isang Amerikanong kumpanya. Kailan nyo aaminin? na talagang hindi tayo dapat makigera kasi hindi naman tayo mananalo unless sasakluluhan tayo ng Amerika na hindi mangyayari. Bakit ba kayo asa ng asa dyan sa mga Amerikanong yan? Eh ang kasaysayan natin, wala namang ginawa yan kundi patayin lang tayo sa pinakarumalduman ng mga pamamaraan nung tayo nagkaroon ng gera. Nung nais nila tayo talagang supilin. Diba? Bakit hindi tayo natututo sa kasaysayan? Dahil ba tayo nag-aaral sa Amerika? Ay ako nag-aaral din sa Amerika. Doon sa University of Michigan. Kung saan ako nag-aaral, nandun yung napakalawak na Filipiniana collection doon sa rare books at rare newspaper section ng library. Nakita ko talaga kung gano'ng katindi ang, ang pang-aapi ng mga Amerikano sa Pilipino. Nasa Filipiniana section po yan ng University of Michigan Library. Sa isang pinakamalaking library ng buong day -day. So bata pa ako, nabasa ko na yung mga accounts ng mga rare books kung paano nila talaga walang awang pinagpapatay ang mga Pilipino. And yet ngayon, kung sumamba kayo sa mga Amerikano, parang sila magsasalba sa atin. Kailan nila ginawa yun? Pati nung pangalawang pandaigdigang digmaan, tayo po ang namatay. Sure, may mga namatay din mga Amerikano rito. Pero karamihan po nang namatay sa death march, mga Pilipino. At anong ginawa ninyo Amerika? Sa lahat ng mga bansa na lumaban sa mga Aleman at sa mga Hapon, tanging mga Pilipino lang ang pinagkaitan ninyo ng benepisyo. Kailan nyo lang binigyan ng medalya ang mga Pilipinong lumaban sa pangalawang pandaigdigang digmaan pero wala ng ibang benepisyo samantalang yung mga European sa lumaban sa mga Nazi binigyan ninyo ng mga benepisyo pinansyal pati citizenship ang mga Pilipino pinagkait nyo bakit? dahil kami ba hindi puti? mahiya kayo sa ginawa ninyo nagpakamatay din ang mga Pilipino dahil sa inyo nung digmaan na yan pero pinagkaitan nyo ng benepisyo. Pati yung medalya na natanggap ko ng lolo ko, na patay na, kailan ko na natanggap, nung isang taon lang. Sana binigay nyo yan, buhay pa siya. Nang nakita niya na kayong mga dayuhan na naging dahilan para sila ialay ang buhay nila, eh nagkaroon man lang ng token appreciation. Wala! Kayong mga makamerikano, sabihin nyo sa akin, bakit tanging Pilipino lang pinagkaitan nila ng benepisyo? Di ba? Naku, magising na kayo sa katotohanan. di ko na alam kung anong gagawin sa inyo. Talaga pong, para nga tayo ay masupil na tuluyan at masakop ng mga Amerikano, natuto sila sa karanasan ng mga Espanyol na hindi, hindi nakuha ng Espanyol ang ating pag-iisip at hindi nila tayo na pagsalita ng Espanyol. We refuse to have our minds colonized. Kaya ang ginawa talaga ng mga Amerikano, binirainwash tayo sa pamamagitan ng public school. Hindi ko sinasabing tuluyang masama yung public school na sinmulan ng mga Amerikano, pero yan ang dahilan ko bakit napakadami sa atin ngayon mga Amerikano. Kinakailangan po gumising tayo. Lahat po tayo dumaan sa prosesong yan ng pinibrainwash ng mga Amerikano. Pero meron tayong sapat na pag-iisip na binigay ng Panginoon para magising sa katotohanan na hindi po tayo dapat umasa sa mga dayuhan at ang mga Amerikano ay dayuhan na may sariling pangnasyonal na interes na minsan po salungat sa pangnasyonal na interes ng mga Pilipino. Pero masyado na yung high blood ko, okay so naman. <laughs>